Naranasan mo na bang magmakaawa para hindi ka iwan? Sabi nga nila, that too much love will kill you. Dahil sa kakahabol mo sa kanya, dahil sa kakahabol mo sa isang tao, ay wala nang natira sa'yo. Ang magmakaawa para hindi ka iwan ay madalas na nagmumula sa takot at sakit. Ang mga ganitong sitwasyon ay maaaring magdulot ng matinding emosyonal na paghihirap. Kanang moingon kag, ayaw kog biyahe kay di nako kaya nga wala ka. Or kanang tagai kog chance para makabawi ko sa tanan nakong pagkukuwang sa imuha. Usually, maingon ni nato kapag sobrang natatakot tayo sa pagkawala ng isang taong sobrang mahalaga sa atin at gusto lang natin yung manatili siya sa buhay natin. Yung feeling na takot kang maiwan, pero naiiwan mo na pala yung sarili mo kakahabol mo sa kanya. Kanang sige ra kagukod sa iyaha, hangtod sa nalimot ka, nga naay mga tawo pod sa imuhang palibot, ng imuhang nabiyaan sa sigig apas sa iya. Take note that excessive love can suffocate rather than sustain. Love, while often beautiful, can also be overwhelming or damaging when it's too intense or unbalanced. Huwag na huwag mong sirain yung sarili mo para piliin ka niya. Huwag mong sirain ang sarili mo kakabuo sa kanya. Ang tunay na pagmamahal ay hindi mo kailangang ipagpilitan. Never beg for love or attention. If it's meant to be, it will come naturally. Kapag sobrang nasasaktan ka na, bitawan mo na. Minsan, ang pinakamagandang hakbang ay ang pagtanggap at pagbitaw. This is Sugar Dolly, your hugot babe, na nagsasabing, letting go is never easy, but choosing yourself in the process makes the pain worth it.
Emotions going wild right here sa Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.